Isa sa mga restaurant na nagsiserve ng authentic Chinese food ay ang ToHo Panciteria Antigua na matatagpuan sa oldest Chinatown in the world, ang Binondo.
eighteen eighty-eight pa restaurant na to.
Subalit may mga tala din na nagsasabi na eighteen sixty-six ito binuksan. Kaya kung pagbabasehan natin ang eighteen sixty-six, mahigit one hundred fifty years na ang kainan na ito.
Marami nagsasabi na posible na si Rizal at si Bonifacio ay nakakain na rito.
May mga unverified accounts din na nagsasabi na nakakain pa raw dito sila Jose Rizal at Andres Bonifacio. Well, hindi malayong mangyari yon dahil si Andres Bonifacio ay taga-Tondo at may mga nagsasabi pa nga na sa Binondo siya isinilang. Samantalang si Jose Rizal naman ay nag-aral sa Intramuros at lagi din siyang nasa Binondo, lalo na nung matapos sunugin ang Calamba. Nabanggit din niya ang Binondo sa kanyang nobela. Masasarap at affordable ang mga pagkain. Nagkataon lang na medyo may kahabaan ng pila nung nagpunta ko. May mga misconception tungkol sa pangalang Toho. Akala ng ilan nangangahulugan itong just enough o sakto lang. Pero ang totoo, ang Toho ay pangalan lamang at walang kahulugan. Sa spelling lang nagkatalo dahil Tuho ang salitang nangangahulugan ng just enough. Kapag nakakain ka dito, malalaman mo na hindi lang just enough ang lasa at laki ng serving ng mga pagkain. It is more than enough.